Yung mga kalahi, oh, itong huli oh.
Mapili ko talaga habang buhay.
Oh. Malaking pugita mga kalahi. Ah, pagod na yung kamay ko sa kakahawak. Yan ating huli ngayong gabi mga kalahi oh. You know? Yan, so pinagpala tayo ngayong gabi mga kalahi. So salamat sa ating Panginoong uh, kataas-taasan, no, na biniyayaan tayo ngayong gabi. So yan, mga nasa dalawang kilo siguro mga kalahi, kikiluhin natin mamaya. Yan. You know, i-ano lang natin, ilalagay natin sa lagyanan. Let's go. Oh, bigat. Laki oh. Yan. Yan mga kalahi. Yan. May pang-ulam na tayo, may pambinta pa mga kalahi. Yan, magkakapira na naman tayo nito bukas. Magkakapira na naman tayo. Thank you Lord. Yun oh, ating huli oh. Yan oh. Libre ng pang-ulam.
Mommy.
Yan.
Hmm?
Ito yung request mo. <laughs> Yun mga kalahi oh.
Baho no?
Ano? Oh. Ano?
Mga dos kilos lang. Nagboy kulang yan ang gawa eh.
Ano? Octopus. Ano?
Yesterday.
Ano ka na?
Baho no?
Butangan, butangan.
Yan.
Kung mga ano ran, buhi para yawang ka ta.
May gani mato pagpa, pagpana na kon ano lagi tiskog mata be.
Tubig. Isukol biran. Kuan be, surbo lang igo be.
Di no, di oh. Di lapos oh sa mano.
Kung buhi ran, yawan kita imuran, masukol kita ran. Masyado pa biran.
Hmm.
Yung P O ng imong <laughs> baslay ran kon.
It's big
Ah, mga kalahi oh. Maliit oh.
Mommy.
Yan.
It's a big mouth.
Libre ng ulam.
Big what?
Octopus.
Big octopus.
Big, big mouth.
<laughs> Bal.
Medyo makabo-abo mata.
Ah, pugita nang.
Mm.
Bahol be.
Yeah.
Bahol ulo. Nasa tabo itong ulo.
Babo man isda oh. Po.
Lulon.
Turun ulam.
Ibot ni kwan na no nang kan ni kaldudong bayay.
Ila ang intok ra na ikon kay kambal.
Mamang.
Kasi mang lente ay.
Yun mga kalayo.
Ha?
Mamang.
Ano yung dalawang maliit oh.
Hindi ka to sa imong lente? Eh, di gali ko sa mama mong lente.
Ito malaki oh.
Hindi.
No?
Oh, big go.
Sangag yan bibi.
Yun oh.
Big octopus.
Di, okay lang rin.
Okay, okay na.
Big is the octopus.
Yun oh.
Oh, big octopus.
Yan.
Smaller it is octopus.
May pambinta na mga kalahi, may pangulam pa. You know? Yan. So, thank you Lord sa blessing. Yan oh, may isda pa oh. Yan, ulam na yan.
Maria.
Napakamahal yung bilihin ngayon.
Good morning mga kalahi. At uh, yun nga mga kalahi, naibenta na natin yung ating uh, pinamanaan kagabi. Yan. Yan yung pugita, tsaka yung iba yung isda mga kalahi, bininta na rin natin. Pero siyempre may natira tayo na para pang-ulam. So yung pugita natin mga kalahi, uh, naka two kilos yun mga kalahi. So nakabenta lang natin ng one eighty yung isang kilo. So naka three sixty tayo plus yung isda, naka one hundred tayo so doon sa isda. So naka four hundred sixty tayo all in all. Yon, so maraming maraming salamat siyempre sa taas kasi binigyan na tayo ng blessing. So yon, ganun lang mga kalahi yung diskarte kapag ka dito sa probinsya mga kalahi, dito sa lugar namin. So yon, bukod sa pangulam mga kalahi, may pambenta pa tayo. Alright, at sa mga shoutout sa ating mga followers mga kalahi, sa ating mga viewers, maraming maraming salamat sa walang sawang uh, nanonood at uh, nagsusuporta ng ating channel. Yon, maraming maraming salamat at uh, mabuhay kayong lahat. Magandang araw sa inyo lahat. At sana pagpalain tayong lahat ng ating Poong Maykapal. Bye-bye!